Ayan. So wala namang, ayan, si ma'am.
Intercom is disconnected.
Bag mo pa pa. Wala kang barya? Kahit buong 1,000, wala? <laughs> Magkano ba yung fare mo? 150. Ito, ma'am. Thank you, ma'am. God bless. Ang ganda ng pasahero natin, no? May ano na kasi si ma'am, may dinagdag na tip. So, ayan, kung minsan, ituturuan ko kayo, no? Eh, ano natin, no? Kaya ito, may tip si ma'am na 25 pesos. Kasi ito, kapag dito mo nilagay yung tip nyo, yan, yung pag may pula na ganyan, ano yan eh, madali na makikita kung parang ina-accept ka agad, no? Kasi, pero, mas maganda kung ino-note mo na lang dito, meron niyang description sa, ano, sir. So, pwede kang mag-note na lang dito ng tip 25, ganun. Kasi pag itong ganito, binabawasan pa kami din ng yung tip mo na 25 pesos, eh, babawasan pa ng 20% din yan, kasama sa 20%. So, para hindi masama, i-note mo na lang kung ganun. Yan, in-educate lang natin yung mga pasahero na makakapanood. Hindi naman natin siguro ma-educate lahat. Pero i-note nyo lang, okay na yun sa amin. Pwede rin naman yan, yung ganyan. Pero mas maganda yung ano, kasi nakakaltasan kami ni company ng 20% kasama yung tip. So, yung tip dapat sana hiwalay. Kaso nga lang, eh, wala tayong magawa dun eh. Uy, meron na naman. Ito, gaya niya, may note oh. Urban Deca po ang daan. Hindi ko alam yan eh. Hindi ako taga rito eh. Yan, sa note na yan, pwede mong sabihin. Ayan. Oh, parang yan, Urban Deca ang daan. Eh, hindi ko, mahirap to. Yung may mga note na ganon. 1.9 kilometers. Pero kung dito sana, malapit lang, no? Pag ganun eh. Hindi na. Pass. Kapapagod pa eh. Ang init.